Kumusta mga kasaliksik? Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa iyo na may mga nabuo palang mga hybrid sa ating kalikasan na sadyang hindi mo talaga aasahan? Kaya mula sa anak ng tao at unggoy hanggang sa dolphin na kayang pumatay ng tao ay pag-usapan natin ang sampung hybrid na hayop na hindi mo aakalaing totoo pala. Kaya kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number ten, Humanzee. Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa iyo na mayroon ng nagawang eksperimento kung saan ang lahi ng unggoy at tao ay pinagsama? Ito ay ang ginawang eksperimento ni Ilya Ivanov na isang Russian scientist na sinubukang gumawa ng taong unggoy kung saan pinasukan niya ng similya ng tao ang tatlong babaeng chimpanzee noong nineteen twenty. Kaso nga lang ay nabigo siya at walang nabuo mula sa eksperimentong ito. Sunod-sunod ang naging eksperimento ni Ilya sa pagbabaka sakaling siya ang unang makabuo ng bagong nilalang na tinatawag na Humanzee. Ngunit hindi siya nagwagi dulot ng pagkatigil ng kanyang pag-aaral noong nineteen thirty-two dahil sa kanyang pagkamatay. Madami pang ibang eksperimento kung saan madami ang sumubok na pagsamahin ang lahi ng tao at unggoy, pero wala pang lumalabas sa publiko na balita tungkol sa mga ito. Kung kaya't posible na wala pang nagtatagumpay o kaya'y meron na kaso sinesekreto lamang ito ng mga otoridad. Yo, kumusta mga kasaliksik? Ako po si John Mark Guzman, ang boses sa likod ng Saliksik T V. At ngayon ay gusto ko kayong imbitahan na mag-subscribe sa Saliksik Gaming kung saan maglalaro at mag-e-enjoy tayo. Kaya ano pang hinihintay mo? Subscribe na at see you there, kasaliksik! Number nine, Liger. Ano sa tingin mo ang mangyayari kung pagsamahin ng dalawa sa pinakamabangis at kinatatakutang hayop sa buong mundo na tigre at leon? Dulot na sigurado ay talaga namang mas dapat tayong matakot sa kanilang magiging anak. Kung kaya't noong magsama ang lahi ng tigre at isang leon at nabuo ang liger ay talaga namang nagulat ang napakaraming mga tao kahit pa ang mga eksperto. Dahil ang hayop na ito ay talaga namang mas malaki kumpara sa kanyang mga magulang kung saan ang kanilang timbang ay kayang umabot sa pitong daan at dalawampu't limang kilo, kaya tinuturing din silang pinakamalaking pusa sa mundo. Number eight, Leopon. Kung ang tigre at leon ay liger, ay sigurado akong alam mo na kagad kung saan nanggaling ang pangalan ng Leopon, na talaga namang makikita mong mayroong itsura na pinagsamang leon at leopard, kung saan ang ulo nito ay talagang kagaya sa mga leon, ngunit ang kanilang mga katawan naman ay katulad sa mga leopard na kilala sa pagkakaroon ng madaming batik-batik sa kanilang mga katawan. Ang unang Leopon ay nagmula sa bansang India kung saan ginawa ito sa loob ng laboratory noong nineteen ten at sinasabi na imposibleng kusang magkaroon ng mga Leopon sa kalikasan dulot na sadyang magkaaway ang mga leon at leopards, kaya't napakababa lamang ng tsansa na sila ay magsama at magtalik.
Number seven. Toyger. Sa unang tingin ay akalain mong isang batang tigre lamang ang hayop na ito, pero dapat mong malaman na isa lamang itong lahi ng pusa kung saan pwede mo pa nga silang gawing alaga sa loob ng iyong tahanan. Ang lahi ng pusa na mukhang tigre ay ang mga Toyger na isang hybrid ng mga tabby cat, kung saan sadya silang binreed para maging ganito ang kanilang mga itsura na may halintulad mo sa mga tigre. Pero kahit na ginaya sa itsura ng tigre ang mga Toyger, ay hindi mo sila kailangan katakutan dahil ayon sa pag-aaral ay maaamo at palakaibigan sila sa mga tao at ibang mga hayop kung saan mahilig silang makipaglaro sa mga ito. At dagdag pa na sobrang talino din ng mga Toyger ay talaga namang perpekto silang maging alaga sa loob ng bahay. Number six. Cheetoh. Kung ang pusa na mukhang tigre ay tinawag na Toyger, ay agad na malalaman kung saan binase ang tawag ng pusa na ito. Dulot ng kanyang itsura ay talaga namang may halintulad mo sa mga cheetah na mayroong maraming batik-batik sa kanilang katawan. Ang lahi ng pusa na ito ay tinatawag na Cheetos kung saan nanggaling sila sa pinagsamang lahi ng Bengal cat at Aussie cats na mayroon ng mga batik sa kanilang mga katawan. Ngunit ang kinalabasan ng kanilang pagsasama ay talaga namang gumulat sa madaming mga tao. Dulot ng itsura ng kanilang anak ay sadyang parang sa mga cheetahs. Kagaya din ng mga Toyger ay kahit na mayroong itsura ang mga Cheetos na katulad sa mabangis na hayop, ay maamo naman sila at palakaibigan pa sa mga tao, kaya't maganda silang gawing alaga sa loob ng ating mga tahanan. Number five. Grolar Bear. Sigurado akong magtataka ka kung sasabihin ko sa iyo na mayroon ng pangyayari kung saan nagsama ang lahi ng isang grizzly bear at polar bear. Dulot na magkaiba sila ng lugar na tinitirhan kung saan ang mga grizzly bear ay matatagpuan sa gubat, habang ang mga polar bear naman ay sa malalamig na lugar. Kaya't nang madiskubre ng mga scientists ang Grolar Bear o pizzly bear ay talaga namang laking gulat na lamang nila dahil hindi nila inaakalang na kaysa mag-away ay nagmahalan ng magkaibang uri ng mga oso na ito. Nakakatuwa man na may bagong lahi ng oso na nabuo, ay sadyang nakakalungkot isipan na naging posible lamang ito dahil sa pagkatunaw ng mga yelo sa malalamig na lugar dulot ng global warming, kaya't napilitang lumipat ang mga polar bear ng kanilang tinitirhan. Number four. Beefalo. Sigurado akong kakaunti lamang ang kayang tumalo sa mga beefalo na anak ng buffalo at baka sa pagiging mainam na hayop sa bukid, kung saan kakaunti lamang ang kailangan nilang pagkain kaya't sobrang makakatipid ang mga mag-aalaga dito, habang ang kanilang karne naman ay mas malinamnam kumpara sa ibang mga hayop.
kung saan talaga namang hinahanap-hanap ito kahit pa ng mga mayayamang mga tao. Dahil din sa may lahi na baka ang mga beefalo ay kaya din nilang maglabas ng mga gatas na pwedeng inumin o kaya gamitin sa paggawa ng madaming mga pagkain. Kaya't napakadami talaga ang pwede mong paggamitan ng hayop na ito kung saan halos lahat ng mga magsasaka ang nagnanais na magkaroon ng beefalo sa kanilang bukirin. Number three, Jaglion. Malamang ay hindi mo aasahang posible palang magkaroon ng ganitong uri ng pagsasama kung saan ang isang lalaking jaguar ay nagawang makipagtalik sa isang leon, dulot na ang mga leon ay matatagpuan sa Afrika habang ang mga jaguar naman ay sa Amerika. Kung kaya't napakababa lamang ng posibilidad na magkaroon ng ganitong pagsasama, kaya't nang madiskubre ng mga eksperto ang anak ng dalawang dambuhalang pusa na tinawag na Jaglion ay labis na lamang ang kanilang tuwa dahil isa itong bagong uri ng hayop na posibleng mas maging malakas pa kaysa sa mga magulang nila. Kakaunti lamang ang populasyon ng mga Jaglion dulot na mahirap ding mangyari ang pagtatalik ng jaguar at leon, kaya talaga namang naging popular sila sa publiko at maging sa mga eksperto. Number two, Geep. Nang mabuo ang mga Geep ang pinagsamang lahi ng tupa at kambing ay talaga namang nagulat ang lahat ng tao dulot na mayroon silang napaka-cute na itsura na sadyang nagustuhan ng masa kung saan ang kanilang mga paa ay maliliit na para bang sa mga kambing habang ang kanila namang katawan ay nababalutan ng makapal at malambot ng mga balahibo kagaya ng mga tupa. Noong twenty fourteen lamang ay mayroong pinanganak na Geep na talaga namang gumiliw sa madaming mga tao dahil sobrang kakaiba ang kanilang itsura. Madalang lamang magkaroon ng mga Geep dulot na hindi madalas magtalik ang mga tupa at kambing, kung kaya't sa tuwing nagkakaroon ng mga Geep na nabobo at lumalaki ay talaga namang nagiging rason ito para mapukaw ang atensyon ng nakararami. Bago tayo dumako sa una sa ating listahan ay tignan ang larawan na ito na kinuha ng isang magsasaka sa bansang China kung saan natagpuan niya ang kakaibang nilalang na ito sa kanyang sakahan. Ang nilalang ay mayroong iba't ibang katangian ng mga hayop gaya ng baboy, paniki at posible din na lahi ng tao, kung kaya talaga namang nagulat ang mga nakakita dito. Pinaghihinalaan na nagmula daw sa isang laboratory sa China ang nilalang na ito kung saan nag-eeksperimento sila tungkol sa genetics ng mga hayop. Ngunit dahil walang kahit na anong salitang lumabas mula sa mga otoridad ay kakaunting tao lamang ang nakaalam nito at hindi pa rin matukoy kung saan nagmula at kung ano nga ba talaga ang nilalang. Number one, Wholpin.
Paano kung sabihin ko sa iyo na may nabuong nilalang kung saan kahit na mukha itong dolphin ay kaya nitong makadulot ng kamatayan kahit pa sa mga tao? Ang wholphin ay isang uri ng nilalang na kahit pa mukhang dolphin ay panigurado akong mas gugustuhin mo na lamang panoorin sa malayo kaysa lapitan. Dulot ng pinagsama para mabuo ang hayop na ito ay ang lahi ng dolphin at isang false killer whale na kahit pa palakaibigan at tumutulong pa sa mga tao ng mga so ay mayroon pa ding mga kaso kung saan umatake at nakadisgrasya ito sa ilang mga tao. Kung kaya't kahit nahaluan pa ang lahi nito ng isang maamong dolphin ay hindi maitatanggi na posible pa din itong makadulot ng peligro. Bilang lamang ang mga wholphin na nakalagay sa mga aqua parks dahil sa posibilidad na makadisgrasya sila ay tanging mga veterano lamang ang pinapayagan na mag-alaga at magpalaki sa kanila. At yan ang bumabuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang nakamamangha at hindi ka panipaniwala ang pwedeng maganap sa ating mundo. Ang pagtatalik ng dalawang magkaibang hayop ay talaga namang mababa lamang ang posibilidad na mangyari sa ating kalikasan. Ngunit kung sakali mang gawin nila ang hindi inaasahang aksyon na ito, ay maaaring makabuo sila ng mga bagong nilalang na posibleng magbago din sa mundong ating ginagalawan. Kaya para sa'yo, alin sa mga hybrid na hayop na ito ang pinaka nagustuhan mo? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik. Maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.